Good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning. <laughs> So, good morning. So today is Thursday. Nagluluto ako ng manok. Manok. Ayan ang aking manok. Ayan o. Aking manok. Manok, manok, manok. Ang manok. Bow. So, nagluluto ako ng manok. Today is Thursday. Mahal pa rin kung sakali na muling makita. Madama na meron pang pag-asa. Hindi na natin tayo pang gaya. Okay, check na natin yung manok natin, guys. Check na natin kung ang manok. I-update natin yung manok. Update sa manok. Ang manok. Umaaso-aso ang aking manok. I-check natin yung manok. Baka mapasok tayo. Ang bigat ng manok. I-check ang manok. Ayan ang manok. Hindi pa siya luto. Lagyan ko siya ng ano guys. Nilagyan ko ang manok ng asparagus, spring onions, at tsaka ano, yung, ano nga yung tawag ng isa. <laughs> Nalimutan ko yun. May lemongrass din yan. So, hindi pa siya luto kasi half an hour pa lang yan. So, ibalik, nilagyan ko din siya ng ano guys, pineapple chunks. Lagyan pa natin siya ng pineapple para tumamis-tamis. Ayan. Lagyan pa natin siya. May ano din siya guys, nilagyan ko din siya ng ano, ng, ng juice na pineapple para matamis-tamis. Ayan siya.
Siya ng juice. Balik natin at lutuin natin siya for more than hour. Ayan. Diyan ka muna. At ako'y lang din. <laughs> Diyan ka muna at ako'y dito rin. So, hayaan natin siyang ano. Hayaan niyo muna natin yung manok natin, guys. At tayo mag-chill-chill muna. Hayaan ang manok at tayo mag-chill. Yan. Yeah, chill, chilling, chill, chill. So, maganda, masarap yung manok, guys, pag ano, pag meron siyang pineapple chunks. Kasi medyo ano siya, matamis-tamis na medyo maalat-alat. Ay, sana all. So, hayaan na lang natin siya magluto ng mga ano, at least mga one hour plus. Check na natin yung manok natin <laughs> bago tayo alis. Punta ko ng school eh. Kaya check natin yung manok. Update ang manok. Malapit na maluto ang manok. I-check ang manok. So ano na to guys, mga lampas one hour na to siya. So hopefully, ayan, maganda-ganda na yung kulay ng ating manok. Malapit na siya maluto. Ayan na ang ating manok. So, kunin lang natin yung cover niya at hayaan natin siyang maluto ng walang takip. Kunan. Huwag natin takpan. Luto natin ng half an hour na walang takip. Iwan siya at ating iiwan ng half an hour. Half an hour, luto na yan. Mag-aantay tayo <laughs> na maluto niyan. Balik tayo sa ating sitting place. So, maghahantay lang tayo ng another half an hour. Tsaka tayo, ano, kunin yung manok. Habang nag-aantay tayo, nood tayo ng T V. Nag-ibihis na rin ako guys kasi punta ko ng school. Maya-maya, iiwan ko din tong manok guys. So, ayan. Luto na yun soon. So, parang luto na yung manok ko guys. Ayan, naluto na yung manok. Ayan, so parang, so, ayan guys, parang luto na yung manok natin. Check natin. Parang luto na siya. Ayan, luto na talaga yung manok ko guys. Yung manok ko, naluluto na siya. Ayan, Ang manok ko. Ang sarap ng manok. Oh. Diba? Mas masarap pa sa nagluto. Yan ang ano. Yan ang manok. Yan, luto na siya. May, ano siya, may pineapple siya, guys. Asparagus, lemongrass, at saka spring onions. So, yan, naluto na yan, guys. Hindi natin i-overcook kasi ayaw natin ma-overpower yung ano, taste ng manok natin. So, off na natin siya. At saka, takpan natin siya ulit para hindi siya mag... So, luto na yung manok at ako'y pupunta na rin sa school. <laughs> Kunin ko na si Georgina. So, so yun lang yung upload natin today. Ang pagluluto for today, and see you next time in my next vlog.